Meron ngayon yung Pandaigdigang Araw ng mga Katutubo, no, na kung saan ay bahagi tayo, no, dahil ang Pilipinas ay arkipelago na kung saan ay may iba't ibang etnikong grupong katutubo. So dapat ginugunita ito at ngayong araw nga na ito ay nagsagawa tayo ng kakaibang aktibidad na kung saan ay may konseptong musikalye. Gagamitin natin dito yung mga iba't ibang instrumento na likha ng ating mga kapatid na katutubo at ang isa pang mahalaga dito, mas pinili natin sana dun sa tabi ng kalsada na kung saan dadaanan ng mga tao at wala tong bayad, no? Kundi makikinig lang sila, makikijam sila, gagamit sila ng instrumento.
Habang po nagpa-practice kami, narinig po namin na may tugtugan po, kakaiba. Kakaiba sa pandinig namin kasi po ngayon, di ba, kadalasan pagkabataan, ang gusto na natin yung electronic, yung mga sa Spotify nakukuha. Pero parang na-refresh lang po sa tenga namin yung magantong klase ng tugtugin. Kaya po napapunta po kami dito. Tapos nakita namin to.
So, isang paraan ng pagbibigay ng mensahe dun sa mga hinaing ng ating mga katutubo, yung nilalaman ng mga musika ng mga artist na inimbitahan natin.
Mundo, mundo, sa isang iglap nagbabagong anyo. Magpakatao, magpakatotoo, upang maging malaya sa kamunduhang ito.
Kaya nga, itong mga kantang ito, ginawa ko para isalarawan kung ano nangyari sa kanila. Kasi dito kasi nakatayo yung tinatawag na buhay at kamatayan nila eh. Buhay, pag inagaw mo yung kabuhayan nila, pinapatay mo. Kasi parang nangyari unti-unti, unti-unti mo rin silang pinapatay. So yung musika ko, yan ang sinasalamin niya. So kailangan maiparating ko rito at maiparinig. Kasi kayamanan ko na yun eh.
Aga, kanluran, Mo.
Lumikha ng awiting magpapamulat sa masa. Dinggin ang daing ng nakakulong bumubulong, humihingi ng tulong. Isulat mo ang kwento at damhin ang daloy ng bawat
Sa aming mga awitin, nais naming ipahatid. Unang-una, makakultura, makakalikasan, at lalo na yung mga kalagayan ng lipunan na hindi napapansin ng mga karamihan. So yung ginagamit namin ng aming musika para makapag-ambag man lang sa atin lipunan.
Ang kalikasan, kalikasan ay buhay mo at buhay ko. Ang kalikasan, kalikasan, kalikasan ay buhay mo.
Ang bata may dalang sanglaruang lata, hila-hila sa kalsada, makipot at sirapa. Butas ang damit, marumi ang ayos niya. Siya ang bagong Pilipino.
Actually, meron tayong photo exhibit dito na kung saan sumasalamin doon sa mga lugar ng ating mga katutubo, yung mga mukha nila at yung mga buhay na kung saan ay hindi napapansin sa Kalakhang Maynila.
Ang bata may muta, tinunaw na kanyang luha, panis na laway, naghihintay kapirasong pandesal.
Eh, sa pamamagitan ng photo exhibit na to, madidescribe natin, no, yung mga litrato na to, na ito pala ang kalagayan nila. At ang mga guhit naman na kung saan eh, nagbibigay ng simbolo doon sa kalagayan ng pangkabuuan ng ating bansa, yung sistema ng ating lipunan.
Mataas araw sa silangan, wala pa rin si Ama.
Bali po sa amin sa Hare Krishna Food for Life, no, pumupunta kami sa iba't ibang lugar at mag-serve ng libreng pagkain po para sa mahihirap.
Ang bata nakayakap, dinadama ang init ni ina. Malakas na ulan, malakas na kulog, tinatakot siya.
Pinto ng bahay, bubungang sira-sira.
Kahit na ano ang lahi mo, katutubo ka man, o banyaga, pagdating po sa pagkain, lahat po yan, pantay-pantay po yung pananaw ko dyan.
Tanging karamay niya.
So yung pagkain po, karapatan po ng lahat ng taong nabubuhay sa mundo.
Ang bata nakatingala, nakatingkayad.
Mensahe natin, sana bigyan ng pagtingin ng kalakhang mga tagalungsod yung ating mga minorities o yung tinatawag nating mga katutubo na sila ay tulungan na ipaglaban ng kanilang lupa na kung saan ay sinasalanta ng mga dayuhang negosyante sa pangunguna ng minahan at ng mga illegal na gawain.
Siya'y nakasilip at nakikinig.
Sana magkaroon din tayo ng
Nakahanap ng posteng matibay, gagawa ako ng bahay.
isang batas na kung saan mas titibay pa, no? Mas magpapatibay pa sa kanilang mga karapatan. At isulong ho yung batas na kung saan ay ipasa noong 1997 o yung tinatawag na IPRA law, no? Yun po yung aming mensahe na sana bigyan ng pansin, hindi lamang ng mamamayan, kundi ng buong kabuuan, ng gobyerno, ng private sector, lahat.
Una sa lahat, ang paglalatag ng pundasyon malalim at matatag. Sa balikat
Nagpapasalamat ako unang-una kay Atok Pagano.
nagtulungan ng tao sa pagbangon ng Baguio.
Salamat sir at sa Pugaw Laya, sa pangunguna ni Lester, at kay Junot League, at dito sa kasama nating Hari Krishna.
Maraming salamat po sa mga pumunta at sumuporta sa Musikalye para sa mga katutubo.
Ng posteng matibay, gagawa ako
Sa mga katutubo natin, na huwag silang mag-alala. Habang nandito kami, susuporta kami dun sa mga hinaing nila, yung mga pangangailangan nila.
So, andito kaming mga musikero, mga iba't ibang mga artists para tumulong sa inyo. Hindi kayo nag-iisa, andito lang kami.
Maraming maraming salamat po sa effort ninyo sa kabila ng masamang panahon, eh, pinilit nyo makarating dito. Haribol.
sa Baguio.